Yung tatlong yan, napakahilig sa drama, yan, aksyon. Anong pinapanood nila ay Batang Quiapo. Yan, mga taga subaybayan ng Batang Quiapo yan, tatlong yan. Kaya busy-busy sila sa kanilang ginagawa. Yan, no? Hindi mo yan makakausap. Dahil titig na titig sa palabas na ang Batang Quiapo ni Coco Martin. Tuwing hapon, alam nyo ba? Yan ang sinusubaybayan nila. Ang Batang Quiapo. Siguro dahil na rin kay Ivana. Nakikita nila si Ivana Alawi dyan. Napakaganda ni Ivana. Kaya patay na patay sila dyan sa Batang Quiapo na yan. Hindi mo sila makakausap dyan, hindi mo sila mautusan. Basta makapanood lang ng Batang Quiapo ang tatlo na yan.